Hi guys! Good morning! At dahil masaya tayo ngayon and merong blessing, merong blessing na dumating sa atin. And thank you Lord. Sobrang saya ko po. At yung blessing na yun guys is merong kapalit. Meron kasi akong pinangako na kung sakaling dumating yung blessing na yun, eh meron akong bibigyan at meron akong pasasayahin na tao. At kilala nyo to guys kasi kasama nyo, kasama ko to minsan sa vlog ko, sa pagsasayaw ko, sa mga kalokohan ko. Ayan, kasama ko tong babae na to. <laughs> Uy, babae. At ngayon guys, kasi namomroblema kasi siya sa cellphone niya kasi sira na. At uh, nung tuwing pupunta siya dito sa akin, tuwing gagala siya, sasabihin niya sa akin, ganito, problema niya kasi yung cellphone niya naglalag, kasi ano na kasi yun, napalitan na ng L C D. So, ang plano ko guys is bibigyan natin siya ng cellphone katulad nung binigay ko kay Bunso. Ah, uh, 'di ba nung last month, binigyan ko si Bunso ng cellphone. So ngayon, siya na naman yung bibigyan natin ng cellphone. At titingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. So ang bibigay ko pala sa kanya guys is Smart eight. Yan, brand new yan na, nakasealed pa yan. And sasamahan ko na rin ng cellphone uh, case and of course yung full tempered. Tatawagin na natin siya. Jay! Tawagin natin siya. Yan yung magiging reaction niya. <laughs> Dali. <laughs> Dali.
Hi!
Dali. Dali. Upo ka. <laughs> So, ito siya guys.
Hi guys!
Ito yung sabi ko sa inyo. Nakakasama ko siya sa vlog ko and mga kalokohan ko. At dahil na problema ka sa cellphone mo, bibigyan kita ng cellphone!
Sure ni?
<laughs>
<laughs> Sure ni to?
Ayan, brand new yan guys. Ha?
<laughs> Hello guys, ang bago kong cellphone.
<laughs> Yan. Ay, ay ta. So, yan. Binigyan natin siya ng cellphone. At anong, anong magiging reaction mo?
Iyak ba ko? <laughs>
<laughs> Ah, di ba? <laughs>
Iyak ba ako? <laughs>
So, may bagong cellphone na siya guys. At
Hello guys, nakakatuwa dahil may cellphone akong bago.
<laughs>
Thank you, te. <laughs>
you're welcome.
Hello guys, <laughs> parang naluluwa ako guys.
At marami, ah, uh,
Iba din, iba din tong trip niya, guys.
Sana all. O, diba? Ang sarap na sa feeling na meron kang napapasayang tao.
Guys,
So, thank you so much, guys.
follow niyo siya, guys. Supportahan niyo siya kasi sobrang bait talaga ni Ate M J.
<laughs>
Totoo yun, guys. Totoo yun. Hindi, hindi sa biro lang, pero totoo talaga. Um, marami sa sumusuportahan, pati yung lola niya. And also, wala din siyang, ano, mama. Katulad ng ibang tao dyan, nag, uh, ano siya, nagpupursige na makatulong sa iba kahit wala siyang mga magulang ng katulad ng papa or mama, ganun. Uh, ano.
Mm-hmm.
<laughs>
Thank you. <laughs> Back yan. Box niya na, guys.
Saan ba ito ano dito?
Nakasealed na. Nakasealed pa yan, guys, ha.
Nakaseal siya, guys.
Hindi yan, ano, hindi yan second hand.
Brand new to, guys. Brand new.
Brand new.
Hirap din buksan ha. <laughs> Para ayaw pabukas itong cellphone na to.
Be, dapat may blade siguro.
Hmm. Hirap. Tara, guys. Eh?
Sana all! <laughs>
Ala, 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 ala. Ang saan ba niya? <laughs>
Para. Alam nyo guys, dati ako yung walang cellphone. Wala. Ari, di gali oh.
Hmm.
Hmm.
Ay. Okay lang, guys.
Ay, sobrang excited.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Okay lang eh, guys. Ala, ala, ala. Di na.
Alala.
<laughs>
<laughs>
Ay! Ay! <laughs> Ala, guys.
Ano?
Oh. Oh.
<laughs> Sana all.
Wow. Oh!
<laughs> Ala ay.
Oh, guys. Oh. Ay, ang kinis pa. <laughs>
Wait lang.
Si Nicole dati.
Ano?
Ah?
Tita, ay.
Binigyan din ni ate.
Ayan. So, ayan yung dalawang nabigyan ko, guys.
Ayan.
Kaya sana soon, meron pang madadagdagan pa silang dalawa.
Ay, hmm.
<laughs> Pero yung iba, yung iba guys, cash kasi yung binigay ko. Kasi hindi, hindi kaya ng cellphone lagi. Kasi mahal din kaya.
Salamat, ani.
So, ayan lang guys. Thank you so much for watching.